Gusto ko lang share sa inyo na meron ditong napakamura na shower cap dito sa Taguig. Ito mga boss, papakita ko sa inyo. Nandito ako mga boss. Oh. Ito pag galing ka ng SM Aura, so yung Target Street yung pababa. So dire-diretso lang yung mga boss. Yung kadugtong nung is Sampaguita Street. So nandito na tayo sa Sampaguita Street. Yan, shout out kay Pops, no? Move It din. Zero na siya. <laughs> Ayan, so ayan mga boss, pagbaba nyo ng Target galing na SM Aura, pababa yun. Target Street, kadugtong yun mga boss is Sampaguita. So pagliko nyo dun, no, sa taas na yun, Sampaguita na yan hanggang doon sa baba. So Sampaguita Street to mga boss. So ito yung shower cap na pinakamura mga boss. Ayan, oh. Nakita nyo ba mga boss? Shower cap 100 pieces, isang pack. 75 only lang mga boss. So napakamura niyan, no? So pag pababa kayo mga boss, makikita nyo siya sa bandang kanan. So yun mga boss, no? Napakamura niyan, shower cap na yan. So dito lang yan, no? Sa tapat ng pader na to na green. And may pader na green na may mga halaman. Tapos may street doon, hindi ko alam kung anong street yan, yung kanto na yan eh. Tapos bago mag ano, yung pababa, ayun may street doon, no? Ano yung street yun? Moricel Street, no? Moricel Street. Bago mag Moricel Street, pag pababa kayo, makikita nyo na sa kanan mga boss. So may gate na bukas dyan. Tapos tindahan to na maliit lang, no? So yun ang pangalan ng tindahan. Dahil lang. So yun, no, pangalan ng tindahan mga boss is ano, Kids Store. Yan, Kids Store. So, katabi siya ng Monique Store. Ito Monique Store. Yan, Monique Store sarado. Kick Store mga boss, ayan, yan yung nagtitinda ng shower cap na napakamura. So saan ka pa niyan mga boss, no? Napakamura, ayan, no? 75 only. 100 pieces na yan mga sir. So yun mga boss, no? Sana nakatulong ako sa inyo. So para po sa lahat ng mga rider, no? Sa lahat ng MC Taxi, kahit hindi Move It, lahat ng MC Taxi, Angkas, Joyride. So nagawi kayo dito sa Taguig yan, dito kayo bumili, murang-mura, di ba? Napakamura mga master, no? Sana nakatulong tong video na to para sa lahat ng mga MC Taxi. Yun. Pag nagawi kayo dito sa Taguig, alam nyo na. Bumaba na kagad kayo dito, makakabili kayo ng murang shower cap.
So yun lang mga boss, maraming maraming salamat. Habang ako ng booking, kakakain ko lang. So bali Sabado ngayon, kakakain ko lang. At siya nga pala mga master, no? Shoutout nga pala sa mga gwardiya dyan sa Serramonte, no? Lalo lalo na kay Adrian Marcos, no? Adrian Marcos, shoutout sa iyo, at sa lahat ng mga kasama dyan, ingat kayo palagi dyan sa Serramonte, no? Sa PLMS 2, no? At sa mga guard na rin po ng Sunnyside. Kasi yung mga gwardiya ng Sunnyside at gwardiya ng Serramonte, so isang agency lang. So yan, shoutout sa inyo. Ingat kayo palagi dyan. Yan. Let's go!